Guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March 28, Friday. So pakita ko lang sa inyo guys yung aming tindahan, no. Wala na talaga siyang laman. 'Di ba? Pangit tingnan. Yan. Yung mga ano ko, yung mga dilata ko, konti na lang siya. Yan. Sabi ng customer ko, Ate R, ba't parang konti laman ng tindahan mo? <laughs> Kasi actually guys, naggrocery ako nung linggo. Ngayon ay Friday na, 'di ba? Nagkasakit ako 3 days kasi nag-ano ako guys, nag-LBM, tapos nagsuka din ako. Tapos sumakit ulo ko. Yan, nalason ata kami ng aking Diyosawa guys kasi kumain kami sa ano, yung kainan ba na yung parang shabu-shabu, yung may mga karne-karne, yan, lulutuin mo, ganun. So, sumakit siya namin, grabe. Or baka na ano kami, sobrahan sa kain. Talagang 3 days talaga guys, yung nilalabas ko ay parang tubig na talaga. Parang na-dehydrate talaga ako. Grabe yung mata ko talagang, ano talaga yung nangitim na, ano, tapos para akong pumayat. Yun, <laughs> grabe talaga. At saka syempre guys, sobrang init ng panahon. Talagang nakakatamad din talaga mag-display. Pero mayroon tayong grocery, ano. Ayan, oh. So, i-haul and pricing natin yan guys. Pag, syempre guys, no, kasi madami na ngang wala. Syempre, dito tayo kumukuha ng mga stocks. Ayan, kaya yung iba, mayroon pa akong hindi nabuksan, no? Pero yung iba dyan, na ano ko na yan, nagalaw-galaw ko na yan. May mga nakuha-kuha na rin ako dyan na mga stocks. Like ito, yung sa mga mismo na ilagay ko na, na-display ko na yan. Kasi wala talaga akong mismo na Coke. Yan, mga bawas-bawas na yan mga guys, no? Mga guys. <laughs> So, ayan. So, ano tayo, mag-haul ng ating mga paninda. Ayan. So, lagay natin dito yung ating camera. Ayan. So, start tayo guys. Meron tayong, yung ating groceries guys, no, nasa worth ano to, 23,000 plus. Yan. So, meron tayong, ganun pa din guys, yung presyo ko ng C2. Isang ganyan, 24 pieces, 17 ang isa. Tapos yung aking mga Zesto, 13. Aking mga mismo guys, lahat ng mismo, Royal, Coca-Cola, Mountain Dew, 22 pesos. Tapos Sting, yan, 22 din. Yan, Cobra ko na medyo maliit, ganun din guys, no, 22, para siyang ano din mismo. Tapos ito isang box, bubuksan ko lang kasi sarado pa ito. Yan. Hunter, pasok! Saan ba yung ating gunting? Yan. So, bubuksan natin itong isang box. So, may nag-message ko bukas pa ako. Nagsarado na ako guys, mga 9 plus na eh. Yan, puro dilata pala to. So, yung mga dilata natin, yeah. Yan.
Meron tayong ligo kasi talaga yung mga wala na talaga, ang dami-dami kong walang dilata. Sa mga sardinas, Ligo, San Marino, Mega na malalaki, Hokkaido, tapos Angel Cream, all-purpose cream. Bumili din ako ng Fiesta na ganito, cocktail. Ano ba, magkano ba bentahan ko nito? Kalimutan ko na. Basta guys, yung Ligo ko ay 28. Tapos Master Sardines ko naman ay 27. Yan. So madami to guys, no? Pwede na natin isa-isahin para mabilis. So next, ano tayo? Lapit lang natin yung ating camera. So ito guys, talagang itong kape na ganito ay tumaas siya. Ang bentahan ko na ngayon ay, nung nakaraan to guys, na bentahan ko 54. Di ko pa na-check yung bagong price. Pero ito guys ay 54 pesos na. So yan. Yung last bentahan ko 54. So meron tayong ilan din to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. So lagay natin dito. Tapos Coffee Mate guys, ang bentahan ko ay 55. Yan. Tapos ito pala kape, Coffee Mate. Tapos bumili din akong Nescafe na blue. Yan, premium na great taste. Medyo maalikabok na guys kasi nung isang araw ko pa nakabukas to. Tapos hindi ko nga magalaw-galaw kasi sobrang init, tsaka nagkasakit nga ako. Yan. Tapos mga noodles natin, ganun pa rin yung presyo ko. Yan. Lucky Me Chicken, beef, yan ay 12. Pancit Canton, Nissin Ramen ay 13 pesos. Yan. Tapos yung malalakihan ko guys, kasalo, ganito, at saka yung, ang tawag doon, yung isa, yung extra big ay 22 pesos. So, dyan na lang, dito natin galawin. Balik natin. Yan. So, next box. So, ayan. Tapos na tayo dito, guys. Mga to. Ito, tapos na tayo dito. Tapos na tayo. So, huli na natin itong mga non-food. Sa next, meron din tayo dito mga dilata. Halo, lagay natin doon mga ibang dilata. Yan. Madami itong dilata. Tapos, yung mga ganito, yung toyo, 25. Yung medyo maliit niyan ay 23. Tapos, suka, 12. Mang sting. Yung ganito ko, guys, Century Tuna na bilog ay 50 pesos. Yung mang sting na patis ay 18 pesos. So, madami to guys sa ilalim, no? Meron pa siyang mga dilata dyan. So, ayan. Tapos, sugar ko guys na 1/4 ay 22. Yung puti naman ay 25. Yung aking half na ganito ay 40. Pag ito naman puti ay 45. Tapos, meron tayong Gatorade na maliit. Ilan ba to? Yung ilang ml ba to? Nasa 350 ml ay 38 pesos. Tapos yung malaki 47. Yan. So, ganitong tubig guys ay 15 pesos, 500 ml. So, mga sugar, mga sugar. Yan, on sa ilalim. Tapos, meron din tayong mga, ito ko, coca, ito, tres bentahan ko dito guys. Yan. So, medyo meron pa pala sa ilalim. Ayan. Ayan. Tapos, next, mga kape.
Yan, napakainit dito sa loob. <laughs> Mainit ang panahon ngayon. Sa mga kape ko guys, ganun pa din ang aking bintahan, 15 pesos. Yan. Ito mga bawas-bawas na to guys, no? Yan. So itong Nescafe, ito yung may ano, may mga free. Kape, kape. Yan, kape. Ayan. Tapos yung ganito kong gatas ay 55 pesos. So madami na talaga nabawas dito guys. Yan. So dito naman tayo, next box. So pancit canton, 17. Yan, bawas na rin yan. Ito, bintahan ko nito ay 17, sinigang mix. Tapos meron din tayong munggo na ganito ay 32 pesos ang bintahan. Tapos elbow macaroni na ganito ay, nagmahal to guys eh, 30 ata ang cost nito. Binibenta ko na siya ng 35. 5 pesos lang naman ang aking dagdag. Yan, tomato paste, bintahan ko nito ay 22 pesos. Ito naman, Lady's Choice, 38. Yung ganito kong betchin guys ay 5 piso. Ito naman ganito ay 8 pesos. Yan, tapos meron din tayo ditong, ayan oh, El Real na spaghetti. Yan. Di ko pa alam bagong price nito guys na napakainit dito sa loob. Tapos meron din tayong Chuckie na malaki, 27 na bintahan. Ito ay 6 na peraso. Tapos meron din tayong champurado, 38 bintahan yan. Tapos Coco Mama, 35. Datu Puti na ganito ay 13 pesos. Extra big, 22. Ganito Alaska na sachet ay 8 pesos. Mushroom, 23 ata to 22. Yan. So ayan. Ito yung laman niya. Tapos meron din maliit na Chuckie. Yan. Ito ay 2 at isa nito guys. Yan. So yan yung laman. Meron din mga noodles ko guys, 25 pesos lang. Tapos yung sotanghon ay 27. Tapos meron pang, yan, medyo malaki spaghetti na fiesta. Dalawa. Yan. So ba meron dito? Tapos, all-purpose cream, 75 bintahan. Ito, Tasty Boys, 14. Tapos ganito ko guys ay 15 mayonnaise na maliit. Tapos maliliit na ganito sinigang mix ay 9 pesos. Ayan. So tapos na tayo dyan sa mga yan. Ari ko din ako makatayo. <laughs> Sakit na binti ko. Ayan, matanda na. Ayan. So tapos na tayo dyan sa mga yan. So dito na tayo guys. Ito, buksan ko muna. So ito chichirya, tapos isa pa dito. Tapos ito, buksan natin. Wait lang. Kunin natin yung ating gunting. O, di ba? Hindi masyadong makalat. So, ayan. So, buksan natin to. Ayan. So, sabi ko sa Diyosawa ko, mag-ano muna ako, mag-vlog muna ako. Kakadating lang niya. So, ayan.
Ayan. Aray ko. Yan. Oops. Tupi muna natin to. Yeah. Ay, di ko matupi. Sakit. Sakit sa kamay. Yan. Ayan na. Bahala na. Yan. So, meron tayong Cloud9. Ganito guys, ay 3 pesos ang bintahan. Ganito sour plum ay 15 pesos. Medyo malalim tong karton na to. Medyo malaki siya, oh. Yan do. Madami laman to. Tapos, yung aking mga biscuit ay 15 pesos. Ay, 15. <laughs> Ang biscuit ay 8 pesos. Yan, Hansel, Combi, Double O, Cream O, 9 pesos. Tapos, buttercream. Tapos, ang aking mga candy, Frutos, piso, Max, piso, V-Fresh, piso. Yan. Ito pa, Max. Tapos, yung ganito ko, Gary Choco, 13 pesos. Max, piso, Richoco, butter coconut. Yan. Hirap naman. Yan. Butter coconut, 8 pesos. Tapos meron din tayong ganito. Ang bintahan ko nito guys, ginagamit ko talaga to guys sa tindahan. Tapos binibenta ko siya ng 26 pesos. Tapos dip dip 15. Tapos Dutch Mill na malaki, 25 ang isa. Dalawa lang naman yan. Tapos yung Alaska, meron siyang free. Ayan oh. 10 pesos. Eh di pala, save 10 pesos. Apat na piraso, malalaki. Tapos may munggo pa dito na halo. Tapos dalawang water tops. Ayan. Tapos meron tayong Tang Pineapple, nabenta nito 23. Lahat ng aking Tang guys, at saka yung mga Nestle Lemon Apple ay 23 pesos. Tapos Cowbell, ito 3 pesos, Choco Mucho maliit. Yan, Max Marshmallow, 15 pesos. Yan, may Coco Mama din dito. Yan, Mentos, iCool, piso, Max. Tapos, Fudgy Bar. Ang bintahan ko ng Fudgy Bar ay 9 pesos. Biscuit na Fita ay 8 pesos. Ito naman guys ay, ano ba, magkano ba bintahan ko nito? 6 pesos at 7. Tapos, mayonnaise, meron pa mayonnaise. Tapos, meron pa noodles dito. Tapos, malaking fruit cocktail kasi may naghanap ng medyo malaki. Meron din akong medyo maliit. Yan. Tapos, Alaska. Yan. So, madaming laman itong box na to. Yan, oh. Kalat na siya. So, next. Pawis na pawis na ako. Aray ko. Dito tayo, guys. Next. Ito, di kasali to. Akin to plastic. Lalagay ko siya dito sa taas. Yan. So, walang laman talaga ako ang aking tindahan, guys. Ito naman. Yan, oh. Diba? Yung itlog ko, naubusan ako ng itlog. Yan. So, wala na akong bawang. Meron akong binili palang bawang andun, oh. Yun. Tapos, ito guys, puro chichirya. Hindi na natin ano, medyo malalim to. Ayan, oh. May chichirya to. So, yan lang yun. Yan. May chichirya pa dito. Tapos, ganito ko guys na gatas Bear Brand ay 125. So, ilan ba to? Dito, lagay natin doon. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na 300 grams. 125. Tapos, yung ganito ko naman guys na 135 grams ay ilan ba to? 4, 4. May isa pang na ano dyan eh, 5. Ang bintahan ko niyan guys ay 55 pesos. Itong ganito, 55.
So, may chichirya. Tapos yung aking swak pack ay 15 pesos. Nestea 23. Ayan, mushroom. Ayan. Tapos halo-halo 3 pesos. Alibaba, 2 5 piso. Flakes 3 pesos. Tapos yung aking mamon, walang malaki, maliit lang, so 17 pesos ang isa bintahan. So mga ganito guys. Mas maganda din kasi guys na may sabit-sabit tayo dun sa taas, no? Nabibenta naman siya sa akin. Hindi katulad dati na nasisiraan ako, ngayon hindi naman na. Ayan, tapos ayan, meron pang ano. Tapos ito mga frosty. Ayan, naglalagay tayo dun kasi naubusan na ako ng ganito, naghahanap yung mga bata. Ayan, frosty, 5 piso bentahan yan. Yan, tapos diaper na, ano ba to size nito? Large. 24 pieces plus 3. O, di ba may free tayong 3 pesos. Tatlo. So, bentahan nito guys sa aking large ay 10 pesos. Ayan. So, yun yung ating mga groceries. Ayan. So, ang init-init na. So, ayan, ayan, ayan. So, meron din akong binili guys, no? Kasama siya doon sa ating nabili. Sa RCS din to, meron tayong bawang, 41.18 lang, oh. Ilan lang ba to? 0.288 kilo. 288 grams. Ito, diba? Tapos luya. Ayan. Tapos mayroon pa doon pala luya. Ayan. Ang kalat. So, ayan. At least, diba, malalagyan ko na yung aking tindahan kasi pangit na tingnan, wala siyang laman. Ayan. So, ayan. Hiningal ako. Grabe pawis ko. So, at least, diba, makapag-arrange na sa tindahan. So, ayan. So, kalat. Yan, guys. Yun lamang ang aking sinishare at kakain na kami ng oras na mga 10 ata. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.